Kwentuhan at usapang basketball, tara dito sa Pinoy Top Score. Matapos magtamo ni Jayson Tatum ng torn Achilles tendon noong May 13, 2025 with 3 minutes mark sa fourth quarter ng Eastern Conference Semifinals match laban sa New York Knicks ay maraming nagsasabi na baka ito na ang katapusan ng kanyang basketball career. O di naman kaya ay posibleng maging dahilan para bumagsak ang level ng kanyang laruan. Pero kamakailan lang, matapos ang 4 na buwan mula nang magtamo siya ng injury, ay lumabas ang isang video kung saan ay makikita itong mabilis na kumikilos na parang walang iniindang pinsala sa katawan. Kaya't iba't ibang opinyon ang naglalabasan na posibleng gumagamit ito ng PEDS o Performance Enhancing Drugs na mahigpit na ipinagbabawal sa NBA. Ang iba naman ay sinasabing kaya na makarecover ngayon ng mga injured players ng mabilisan, gaya ni Tatum, dahil sa rehabilitation advanced technology. Well, possible naman talaga yan. Pero hindi talaga maiaalis sa mga kritiko at ilang NBA fans na mayroong kakaibang ginagawa sa kanyang katawan itong Celtics superstar. Dahil para sa kaalaman ng lahat, ang Achilles injury ay tinatayang aabot ng 6 to 9 months para unti-unting makarecover at pag minalas-malas ka ay posibleng umabot ng taon. At hindi basta ganun kadali lang ang recovery sa ganitong injury dahil maaari nga siyang unti-unting makapaglakad, subalit napakadelikado kung pepwersahin niya agad ang pagtakbo, gaya ng nakikita ngayon sa Boston Celtics superstar. Sa isang banda ay magandang balita ito para sa koponan, lalo na sa mga Boston Celtics diehard fans, dahil kung magtutuloy-tuloy ang magandang conditioning ni Jayson Tatum ay posible itong makabalik agad bago pa magsimula o sa kalagitnaan ng NBA playoffs. Tinik pa rin naman sa lalamunan ng iba't ibang NBA teams ang Boston Celtics, but Jayson Tatum is Jayson Tatum, ang isa sa pinakamahalagang pyesa ng koponan. Kaya't hindi maiaalis na mayroong mga laro na mararamdaman ng Boston Celtics ang pagkaka-out pansamantala ng kanilang star player. Lalo pa at nawala na rin sa kanila si Al Horford na inaasahang pipirma na sa Golden State Warriors. Malaking pasanin ang bubuhatin ng 2024 Finals MVP na si Jaylen Brown sa pagkaka-out pansamantala ni Jayson Tatum. Sa solid lineup ng Boston Celtics ay siguradong papalag pa rin naman ang koponan na ito kahit sa malalakas na team. Pero hanggang saan ang kaya nilang isagad, lalo at patuloy pang lumalakas ang mga koponan katulad sa kanilang dibisyon na mayroong matibay na Cleveland Cavaliers, formidable New York Knicks na nagpahiya sa kanila last season at ang bruskong Milwaukee Bucks ni Giannis Antetokounmpo. Sa iyong palagay ay parehas pa rin kaya ang ipapakitang performance ni Jayson Tatum sa kanyang pagbabalik?
O matutulad lamang siya sa sinapit ng ilang NBA players na tinamaan ng Achilles injury, bumagsak ang laro at unti-unting nawala sa NBA? I-comment mo na yan at babasahin natin yan. Maraming salamat sa iyong panonood. Ito ang Top Score.